Yo, isang mapagpalang araw pong muli mga karot. Welcome sa aking channel. Sa araw na ito ay panibagong video at panibagong araw naman ang pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Sa, kaya tayo magpasalamat sa araw-araw sa ating Panginoon kay Papa God at tayo binibigyan ng kalakasan, ng kalusugan, ng kaisipan at ng kaligtasan ang bawat isa sa atin. Tara guys, puntahan po natin ang ating video. Shoutout muna sa lahat ng subscriber ko at mga nag-subscribe pa dito sa aking channel. At siya nga pala mga kahardot, pag tayo, pagka tayo nagbabakpil, kailangan nating markahan yung layer by layer. Uh, minimum tayo thirty centimeter minimum ang ating uh, layer ng pagbabakpil. Uh, thirty centimeter, thirty centimeter, pero pagka sand twenty centimeter ang ating layer. Ayan po, at uh, pamamarkahan natin yan ang ilalim na yan para masigurado ang level. Ayan. Uh, lalagyan po ng marka yan sa gilid para as reference. Okay. Ayan. Po natin ng, ng spray. Okay. Take da, one minute. One. Ayan, forty centimeters po yan nilagay natin. Wait, katira. Hop. Hina, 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 hina. Sawa, sawa this. Wahid upside. Ay, wahid kita. Ay, wahid. Way mapira kip wahid. Yan po. Uh, yun po mga kahardot ang isang mahalaga bago tayo magbackfill, yung pagbabakpilan mo basa, basa ng lupa. Ayan. At yan guys, uh, tuloy-tuloy po ang pagbabakpil natin, ang paglilibel. Ayun, kita nyo, pinapantay na nila ang naibakpil. At dito naman sa gawang ito guys, ayan, tingnan ninyo. Ayan, ay ilalagay po natin ang inside shuttering ng manhole na ito. Ayan. Uh, sasabitan po natin ng uh, uh, bobcat ng, ng bako, bako. Ayan, at uh, ihahanda po natin. Oh, yeah, yeah. Put it there, put it there. Yes, yes. Ayo, ayo. Okay. Ayan po, titingnan natin, pasasabitan natin. Ayan po, makita natin. Ayan. At yan po, at mabubuhat natin dito sa ating uh, bako. Ayan. Up! Kuya Amor. Okay. Ayan, at uh, bubuhatin po natin.
Ayan. Pag walang crane, pwede. Habak. Ayun. Ah, nabuhat na. At yan, may papasok yan doon sa loob. Sabar, turn, turn. Ay, siya. Sabar, sabar, ay. Up, up, up. Sabar, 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 sami, sami. Ayan, binaba na. Saya back, saya back. Sami. Aywa. Okay, saya down, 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 down. Down. Okay. Ayan, at naipo na po natin ang manhole. Box sa loob. Shuttering, panloob na po yan yung panloob. Okay. Ayan guys. Yun. Thank you, Mister Sammy. At dito naman sa kabila, tuloy pa rin ang kanilang paggagawa. Yan po ang activities natin ngayong araw. Uh, mga kahardot, ayan. Talaga namang backfilling ay tuloy. Hmm. Yan po ang akti ang main uh, work natin ngayon. Shuttering, backfilling, at ang uh, compaction nitong uh, trench. Ayan po.
Yan mga karot, tingnan nyo naman ang ating tayo bababa dito sa ating binabakpilan. Ayan, ang backfill natin ngayon at uh, ayan. At uh, tuloy. Marka. Marking. Ayan.
Assalamualaikum.
Hmm.
Ala ala sahi hai. Sahi hai.
Guys. Min hada min. At yan, at siyempre, pagkatapos bakpilan, kukumpakin yan. Hmm. Yan mga karot, at uh, pinakumpak na natin dahil pag nakumpak yan, hindi na natin kailangan ng testing dahil uh, original soil po ito at uh, ang susunod, ba backfill uli. Water, backfill, kumpak. Ayan po ang sequence niyan. Tuloy-tuloy ito po tayo sa panonood.
Yon mga karot, tatapos na nating bakpilan itong ispa na ito. Ayan, final compaction na susunod niyan. At uh, siyempre babawasan para naman sa level ng uh, slab natin ng asphalt. At yan po, uh, ito po final compaction para maging maganda ang hindi tayo magkaroon ng fail bandang huli pagka ito ay uh, hindi magkaroon ng lundo, ang ibig kong sabihin. At yan lang po at maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking video ito. Naway mayroon kayong nakitang kakaiba. Mainit, alas dose na ng tanghali dito sa aming kinalalagyan. Hanggang dito na lamang. At yun, tuloy pa rin ng konti. Bye-bye!